Labis ang pag-alala nga nitong si Carol matapos nga ipasyal nga itong si Leah at bigla na lamang nawala. Lingid sa kaalaman nila ay pinaglaruan sila nitong si Ronnie sapagkat gusto na naman nitong umeksena. Gusto kasi nito na pagmukhain siyang masama sa harap nga nitong si Wilfred. Gusto nito na masira ang tiwala nga nitong si Wilfred at ilayo nga si Leah mula sa kanya dahil talagang ipapamukha niya na walang kwenta itong si Carol. Nag-away ang dalawa at nainis na si Carol ng sobra dito nga sa pagmumukha ni Ronnie dahil sa halos siya pa ang magdesisyon kung ano ang gagawin kay Leah. Eh wala naman talaga siyang karapatan doon sapagkat usapang mag-asawa yon at usapang parents yon. Sino ba siya para makialam? Dahil nga sa nangyari ay medyo nag-alangan na nga itong si Wilfred. Instead na manatili nga itong si Leah sa kanya ng isang linggo ay hindi na nga ito pumayag na iuwi pa itong si Leah sa kanilang bahay dahil nga sa nangyari na biglang nawala ito. Inis na inis maging itong si Tristan sapagkat alam naman nila na ginagawa nila ang lahat para mabantayan ito. Pinagmukha kasi nga nitong si Ronnie dito kay Wilfred na iniwan ang bata doon sa arcade kaya naman niya kinuha ito. Subalit ang totoo ay kinuha at sinadya na talaga na ilayo itong si Leah. At matagal itong hindi man lang nag-text para pagmukhain na iwala nga ni Carol ang kanyang anak na si Leah. Ngunit ang totoo ay plano talaga nilang dalawa nitong si Zian. Kaya naman na nagsalita itong si Tristan na nakita pa nga niya itong si Zian at magkausap nga silang dalawa nitong si Carol.
Nito.
Kaya imposible ang sinasabi nga nitong si Ronnie na iniwan lang niya basta-basta maging itong si Tristan itong si Leah. Hindi niya yun magagawa sa kanyang anak. Maaari pa nga nagsabuatan umano itong si Zian at itong si Ronnie para kunin nga itong si Leah. Ayaw man nilang aminin ngunit halatang halata sa kanilang mga mukha. Umalis na lang itong si Carol, galit na galit siya. Lalong-lalo na dito kay Ronnie dahil alam niya na gumagawa nga ng kwento at eksena nga itong si Ronnie para lamang masira siya nitong si Wilfred at para lamang mailayo sa kanya ang kanyang anak na si Leah. Batid kasi niya na tila naglalapit na naman ang loob nga ni Wilfred at nitong si Carol dahil sa ugnayan nilang dalawa nitong si Leah. Kaya naman maging itong si Leah ay gagamitin niya dahil sa kanyang pagiging desperada pagdating kay Wilfred.